Okay, eto lang po, para ho sa mas maganda ho nating paliwanagan at background sa isyong ito, atin po lamang kausapin si Director Rino Abad, ang direktor po ng D O E Oil Industry Management Bureau na nakakaalam sa issue because panahon pa ho nila ito, last administration, na ihain nila bagamat kinontra po ng mga oil companies na umabot po sa Supreme Court. Good morning po sa inyo, uh, Director.
Uh, good morning, Sir Ted. Good morning sa inyong program at sa mga ating ka- sa ating kababayan po.
Opo, uh, Director, inyo na ho bang nabasa kahit man lang ang buod ng sinasabing desisyon po ng Supreme Court, uh, although ito ho naman ay first division pa lamang?
Uh, well, meron na ho kaming copy at uh, nasimulan na ho naming basahin yan uh, kahapon. At uh, Sir Ted, ang abogado ho ng Department of Energy sa cases na to ay yung ating O S G.
Mm-hmm.
Uh, but then again, of course, uh, ang pinaka-prudent ho ay uh, meron na ho kaming ina-arrange na meeting at uh, we are also preparing for uh, clarificatory guidance uh, from O S G.
Mm-hmm.
Uh, in the end, O S G ho ang aming susundin at uh, magpiprescribe sa amin.
Mm-hmm.
But initially ho, meron na kaming idea kung ano yung content ng decision ng Supreme Court.
Okay, sige. So just a background, backgrounder po, Director, no ho? Opo, bakit po naglabas ng order ang D O E noong pong twenty nineteen para po sa unbundling ng ating pong oil prices?
Uh, well, ang ang pagsasubmit ho ng mga oil company ng ng notification, ang tawag ho natin dun sa requirement ng Oil Deregulation Law, ay magkaroon ho ng notification ng mga oil company uh, dun sa um, changes nung prices, no? Uh, specifically yung ginagawang adjustment. Isa ho yan. At uh, of course, meron ho kaming role din na i- i-publish, no, sa website ng D O E for the information of of the public kung ano yung trend sa international market, uh, including yung monitoring nga nitong domestic uh, prices. So dahil dyan, eh, kailangan ho natin ng information direct from the oil companies kasi, uh, Sir Ted, under the deregulation law, hindi na ho government ang nagsiset ng price.
Mm-hmm.
So marapat lang ho na ang mga oil company ang siyang magbigay ng information uh, at magsabi kung paano na-compute ho yung price. Kaya ho nagkaroon nitong ganitong guideline.
Opo, opo. At ito pong guidelines na ito, matapos nyo po itong ilabas, ito po ay agad kinontra ng mga oil companies na humantong po sa paghahain nila ng injunction.
Ah, tama ho kayo, May twenty-eight ho, twenty nineteen na ilabas ho itong uh, circular. Uh, at uh, mga around June twenty-one, if I'm not mistaken, nag-file ho ng case ang ang P I P, which is the Petroleum uh, uh, Institute of the Philippines, which is the association ito ng selected uh, downstream oil companies. Uh, at uh, kinontra ho nila nga yung implementation. At kasama na ho, Sir Ted, dyan yung pagpa-file ng yung tinatawag na uh, writ of preliminary injunction para pigilan ho habang nandun ho ang main case. Kasi ang main case talaga nila is i-invalidate yung issuance mismo ng circular. Meaning, sabihin na in violation yan sa free regime, no? Yung deregulated regime.
Mm. Mm.
But at the same time, kailangan ho nila, tama naman ang ginawa nila sa tingin ko, kung ako naman ang nasa side nila, kailangan i-prevent din kaagad yung implementation for the meantime na nandun nakasalang yung uh, main case, no, which is the invalidation.
Mm.
So, uh, fortune, uh, well, June twenty-one, nag-file sila niya ng case at mga around August po, uh, August fourteen, if I'm not mistaken also, nag-release ho ang R T C uh, Makati Branch fifty-eight nung approval nung writ of injunction. Kaya natigil ho ang implementation na yan.
Opo. And then, sino po ang dumulog ng Supreme Court?
Uh, well, ang O S, uh, well, D O E through O S G filed uh, a, a motion for reconsideration sa R T C, but it was also denied uh, around December three, twenty nineteen, kasi August fourteen ang unang decision, nag-file ng motion to motion for reconsideration, uh, na-deny, na-deny yun.
Mm. Mm. Mm.
Umakyat na ho ang O S G uh, papuntang uh, Court of Appeals.
Mhm.
Uh, ito na ho ang istorya dyan. Ang inakyat lang ho, Sir Ted, dyan ay yung writ of injunction.
Mhm.
Uh, may, may side petition din na ginawa ang O S G na na ipawalang sala na rin yung case, uh, i-dismiss ang case na yan uh, on ground of forum shopping. Kasi may may humiwalay po kasi doon sa P I P member companies, which is Shell and Petron.
Mhm.
Nag-file sila ng different, uh, well, the same case on a different sala, no?
Mm. Mm, mm.
Uh, one was filed in R T C Taguig, uh, and then one Petron filed uh, uh, R T C in Mandaluyong.
Mm. Mm.
So, isinama na rin ng O S G yung anggulo sa C A na dapat i-dismiss itong kaso kasi it needs some kind of consolidation.
Mhm. Mhm.
So, kasi mahirap tatlo na eh.
<clears throat>
So ngayon, dalawa ang naiakyat tuloy na tanong dun sa C A na question ni O S G, D O E O S G yung issuance ng writ of injunction, kasama ho yung petition na i-declare na itong mga cases na tatlo na to ay pagsamahin at uh, wag gawing forum shopping para hindi ho magulo yung decision ng different R T C court.
Opo. Mm.
So yan ho ang naging sitwasyon sa C A. Pinaburan ho ang O S G D O E doon sa pag-reverse na wala bisa ho yung writ of injunction. Ibig sabihin, pwede na ho kami mag-implement.
Mm.
Uh, pero yung forum shopping, uh, unfortunately, natalo ho tayo doon. So hindi ho namin na ipawalang bisa ang tatlong cases.
Mm.
So ngayon, yung writ of injunction, dahil na-reverse nga ho, na walang bisa ano sa C A, itong P I P re- resorted to filing a petition for review on certiorari doon sa Supreme Court. At ito na nga ang desisyon ng Supreme Court.
Mm. Ayun. Ayun. So sila ho pala ang naghain nga nito para po sa review ng kataas-taasang hukuman. Bago ko po puntahan ang ilang pang bagay dito, pwede ba natin lang isimplify para po hindi naman tayo bitawan ng ating tagapakinig kung gaano ka-importante ito?
Opo.
Kapag ho ba in case lang po, in case lang maging final ito at pabor nga sa D O E, ano po ang benepisyo nito para po sa mga consumers ng uh, petrolyo?
Well, Sir Ted, we, we have to, before, before we go to the content ng kanyang tanong, ang, ang klaro lang po ngayon, we must know that the Supreme Court decided on the writ, on the validity ng writ of preliminary injunction. Eh, ang preliminary injunction, Sir Ted, is a provisional remedy, which is adjunct siya sa main case. Again, yung main case ho is yung invalidity mismo ng circular, which is nandun ho yan kay Makati K R T C.
Mm. Mm-hmm.
Ang tinisisyonan lang ho ng Supreme Court ngayon is the tama ba ang pag-issue ng writ of preliminary, preliminary injunction ni R T C Makati Branch fifty-eight. Yun ang kines-, tinisisyonan ni Supreme Court. So maliwanag ho na ang pinag-uusapan ho ngayon ay yung writ of injunction, not the main, the main case.
Mm-hmm.
So doon sa tanong mo naman ho, Sir Ted, kung sakali ho uh, ito'y uh, ma-guide kami ni O S G na ready na kami mag-implement kasi wala nang bisa yung injunction, then we will start requiring the submission of report with the unbundled cost component.
Mm-hmm.
So dito na ho makikita ho natin uh, magkano ho talaga dun sa pump price. Halimbawa, it's sixty pesos. Magkano ho talaga ba dun yung uh, import cost? Magkano ho yung freight? Magkano ho yung taxes na binayaran? At magkano ho yung naging uh, trans- transport cost papuntang gasolina, gasolina, gasoline station, and then so on and so forth. So dito, ang hinihingi lang naman natin is unbundling nung pricing.
Mm-hmm.
Kasi ngayon, buo ho yung binibigay sa aming notification.
Mm-hmm.
Sinasabihan lang kami, ah, ganyan ho yung aming presyo, sixty pesos.
Mm-hmm. Mm-hmm.
O ganyan ho ang aming adjustment, one peso.
Mm-hmm.
Hindi namin, hindi maipaliwanag saan, Bak, paano na come up yung one peso or one fifty peso per liter?
Ayun. Mm.
Yan ho ang benepisyo lang na makukuha.
Mm.
But, Sir Ted, hindi ho ito ibig sabihin na kinokontrol natin kasi hindi naman ho kaya ng circular lang na i-repeal namin yung deregulation law.
Opo. <clears throat> Opo. Opo. Okay.
Eh, wala hong control dito. We're just getting the information for resources kasi marami hong tanong ang Congress, effective ho ba yung deregulation?
Okay. Okay. Opo, opo, opo.
Paano natin ma-explain kung effective?
Okay.
Hindi nga natin na naintindihan yung price component.
Mm. Opo. Sige po. So sir, uh, balikan ko lang kaninyo kung ano ba na-resolve ho dito ng Supreme Court. So kasi po dito po sa akin lang, uh, ano, hindi ko naman po hawak yung main decision. Ang binabanggit nga lang po dito, no, na tinanggihan ng Supreme Court yung petition nga, ano, oo, na itong uh, pagpigil ng oil companies na ito'y inyong ipatupad. Meaning sa ngayon po, uh, resolved na na maari niyong ituloy ang pagpapatupad nito? Can you clarify, please?
Oh, well, it, it appears, Sir Ted, na nandyan na yung uh, decision na pinawalang bisa ang injunction.
Okay.
Ang, ang purpose lang ho ng injunction is pigilan kami. So kung wala na po yan, hindi na naman po kami mapigilan.
Okay. Okay. Ayun.
Pero remember na meron hong pending case doon sa R T C, which is the main case of invalidation.
Okay. Okay. Opo, iba pong usapin yun to invalidate mismo the order of the D O E.
Yep.
Now, uh, attorney, ito pong, uh, ito pong desisyon ay nanggagaling pa lang sa First Division. So, hindi pa po ito mismo sa kabuuan ng mga mahistrado. Nangangahulugan ba na may pagkakataon na naman itong oil companies na mag-motion dito sa First Division and then eventually, iaakit pa ito sa en banc?
Uh, ma- may chance ho talaga, Sir Ted, because in fact, that will be a resort for the P I P na i- i-file ho yung motion for reconsideration with the en banc now.
Okay. Mm, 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 mm.
So, wa- wala ho tayong wala ho tayong question doon na posible nilang gawin.
Ah, okay. Sige. So, anyway, so uh, kasi po ito'y halos tatlong taon bago madesisyonan. Meron pang pending dito po sa Makati. Di ho ba? At malamang po, hindi papayag itong mga oil companies na ito. Pero ang bottom line dito po, attorney, na magiging transparent ano ho, sa, pagkwe, sa pagbibigay ng presyuhan ang mga oil companies kung bakit ka humantong sa sixty pesos per, per liter at kung ano ang mga pinagbasehan nito, at lalantad rin dito yung industry take, ika nga, yung kinikita ng oil company sa bawat litro. Ganun ho ba yon?
Ah, gan ganun ho talaga ang ang effect ng ng circular po na yan.
Okay, and so, eh, kumbaga po, para din po sa kuryente, ito po ay bottom line dito, kapakanan ng mga consumers.
Ah, isa ho dyan kasi empowerment of analysis, empowerment sa taong bayan para maka, ma- maintindihan, ah, nandyan ho manggagaling sa information, which wala ho ngayon yung detalye na yan.
Okay. Okay. Okay, sige. And then lastly po, sir, kumusta po dito ang paninindigan ng kalihim ng D O E? Pareho ba ho siya? Pareho ba ang damdamin niya nung nakaraan? Kasi po ito'y, ini- ito'y ginawa nung pong panahon ni Secretary Alfonso Cusi.
Well, hindi pa ho ako makapagsabi ng Sir Ted because I, I, I cannot presume kung ano yung decision ng secretary namin.
Mm-hmm.
But basically, eh, um, uh, wala naman hong masama no itong purpose ng circular.
Mm.
So I believe na wala ho tayong nakikitang issue.
Mm-mm. Okay.
Uh, uh, unless ho, uh, again, Sir Ted, uh, unless I have to be careful kasi hindi ho ako pwedeng mag-presume.
Mm. Opo, opo.
Um, uh, unless meron hong mas uh, ibang consideration na policy-wise ay pwede hong uh, ma- matingnan.
Okay. Opo.
But but for me, uh, sa tingin ko lang ho, wala ho naman akong nakikitang issue kung uh, implement ho ang ganitong circular.
Mm. Mm. Okay. Okay, sige po. So salamat po na marami sa inyo, attorney. Kami po ay kahit papaano, no? Nanggaling na rin po sa inyo mismo ito pong isyong ito na akin pong gustong ipaliwanag para po maintindihan nila ang importansya nito at kapakanan po sa ating lahat. Salamat po, Attorney Abad. Thank you, sir.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.